Ating oras ang ating pagsasama, kaya wag ho kayong ah, mag-alala, okay? Kung sakali may ginagawa pa kayong ah, ngayon, maya-maya pwede kayong ah, tumawag sa amin, mag-text. Ayan, tawag na muna. Ito ang mga numero eight six three one, five seven eight eight o kaya naman yung eight six three one, six six seven four. O, ulitin ko lang ha, eight six three one, five seven eight eight o kaya yung eight six three one, six six seven four. Walang landline? Don't worry, P M is the key.
Opo.
Ayan, available na nga po ang ah, Facebook page ng ah, Shout Out. Kaya i-P M nyo na lang. I-P M ha. I-P M nyo kung ayaw nyong ah, biglang meron kayong uh, ma-receive na mga <laughs> messages. P M, private message. Okay? Ayan yung mobile number nyo sa office, ah, official Facebook page ah, ng ah, Shout Out na always nasa comment section din. Ayan, ah, private message po tayo dumaan para sa inyong, ah, para iwas scam tayo. At pwede rin kayong magkomento ng gusto nyong i-shoutout, lalo na nga ngayong, ah, totoo ba to? Oo, ngayon. <laughs> Ito, hindi, nakita ko na to kanina. Ah, napaghandaan ko na. Lalo na ngayong Back to Work Monday na nga tayo. Oo, huwag niyong kalimutan ng hashtag, hashtag shoutout. Ah, ayan. At isunod ang inyong mensahe. Yon. Eto na nga mga kapatid. Ah, s- oh, ready na tayo sa mga callers. Ayan, ah, sa mga ano, no? Ah, pwede ba tayong bumati na muna dito sa mga viewers natin online?
Opo.
Oo, batiin lang natin. Uh, shoutout na muna natin ang aking kaibigan. Aba, gising sa umaga hanggang gabi, gising.
Totoo?
Ano kaya sekreto nitong si Hernando Fernando? Kuya Teban, maraming maraming salamat sa iyong ah, pakikinig. Andyan ba si Ate Erna? Ah.